Magandang hapon mga ka-agri. Ngayong hapon, ibabahagi ko naman sa inyo kung ano yung tamang pag-prepare mga ka-agri ng tataniman ng pakwan. Ito ay para sa mga nagtatanim mga ka-agri ng mga gulay na gustong sumubok ng pagtatanim ng pakwan. Ito mga ka-agri, ganito siya nagla-land prep bago natin siya taniman ng pakwan. Ganito yung ginagawa. Para to sa mga hindi pa nakakasubok na magtanim ng pakwan mga ka-agri, o yung pwede rin sa mga nakapagtanim na ng pakwan pero hindi alam yung ganitong sistema. Yan. Ganito lang yung pamamaraan mga ka-agri. Ayan. Nung mga nakaraan nga, binahagi ko sa inyo kung paano mag plastic mulch. Ito naman mga ka-agri, babahagi ko sa inyo kung paano agapan yung mga posible na maging sakit dito sa may kwan natin, sa may pakwan. Ito mga ka-agri, nabutasan na. Ayan. Ito binutas mga ka-agri ng may pangbutas kami na yung pinapakita ko dati. Ayun, yung ginaganon. Tingnan nyo mga ka-agri. Ayun yung nagbubutas ng plastic. May sumusunod dyan mga ka-agri, tinatanggal niya yung plastic na nasa gitna. Ayun naman, nagbubutas naman mga ka-agri ng ganito. Ito. Ito mga ka-agri, nagbubutas ng ganito. So, ang gagawin naman natin ngayon mga ka-agri, pag nabutasan na natin ng ganito, lalagyan naman natin siya ngayon ng ito. Ito mga ka-agri yung tinatawag na may AI na carbofuran. Ito yung diafuran mga ka-agri. Ilalagyan lang natin mga ka-agri bago natin taniman, bago natin to taniman mga ka-agri. Direct sowing kasi tayo mga ka-agri. Bago tayo mag-direct, bago natin ihulog ang buto dyan. So ang gagawin natin, kailangan lagyan muna natin siya ng ganyan. Maliit lang, maliit na yung isang ganun nyo, dalawang puno na siya, dalawang butas na. So matipid lang siya, hindi naman siya masyadong maksaya. Ngayon mga ka-agri, ano ba yung makukuha natin? Bakit natin nilalagyan ng ganito, ng carbosulfan mga ka-agri?
Ano ba talaga yung layunin nito o yung dahilan bakit nilalagyan natin? So ang dahilan mga ka-agri, para yung mga ararawan mga ka-agri o yung susohong na nandito, posible kasing kainin niya yung itatanim natin, yung ugat ng itatanim natin, kakainin nun mga ka-agri. Isa ito sa kumokontrol sa susohong. Kasi pagka nilapitan to ng susohong mga ka-agri, yung ararawan, kung tawagin nga rito sa amin, kukunin siya, papatayin na nito yon. Ikalawa mga ka-agri, yung kuryat, cricket sa English mga ka-agri, search nyo lang. Yun naman mga ka-agri, puputulin niya, pag nakatubo na kasi yung tanim natin dito, puputulin niya mga ka-agri yung nakatubo rito. Wow. Ayun, sarap niyan. Ayun oh, mga ka-agri oh. Bayabas na punong-puno na sili. Sarap, nakakapangasim ah. Mamaya, tira mo ko konti. Eto mga ka-agri. Ngayon mga ka-agri, yung kuryat, pagka nakatubo na rito, puputulin niya ngayon yung nakatubo na buto. Kaya naman, kailangan natin lagyan din ng ganito. Ito. Kasi malakas to mga ka-agri. Insecticide to, bali nematicide, insecticide, granular insecticide to. So, ikalawa, ay ikatlo na dahilan kung bakit nilalagyan natin ng ganito mga ka-agri, yung bulate. Kasi may bulate rito mga ka-agri dito sa lupa na to dahil nga eto bukid. Naglalabay ako sa kinakain mo ah. Ito mga ka-agri, bukid, marami ritong bulate. Ngayon, dahil yung buto natin nilalagay natin dito, pwedeng kainin ng bulate mga ka-agri yung nilagay natin dito na buto, yung tubo niya, yung lumalabas na tubo. So mamamatay mga ka-agri yung buto, sayang. Kasi ang buto mga ka-agri ay 4 na piso bawat isang piraso. So isang buto lang, lugi ka na pagka kinain. Tapos, ang pinakahuli mga ka-agri ay yung nematodes. Kasi habang lumalaki siya, yung ugat niyan tatama rito. So yung nematodes mga ka-agri, kapag malalaki na yung tanim ninyo, yung gumagapang na siya, yan, gumagapang hanggang dyan. Pag nagpapabunga na kayo, mapapansin nyo kung saan na lang naglalanta. Sa mga naka-experience mga ka-agri ng ganon, ito yung dahilan, ito yung pamamaraan para maiwasan natin yung nematodes. Kailangan lagyan natin ng ganito para hindi maglanta yung ilalagay natin dito, yung tanim natin na pakwan. At syempre yung tubig yan, dapat i-drain yan, dapat walang tubig dito na natitira. So yun na lang gagawin namin sa susunod kapag nakapagtanim na kami.
At ipapakita ko na rin sa inyo mamaya mga ka-agri kung paano tayo mag-abono ng punla kong sili. Idadagdag ko na sa video na to, tapos ibababad ko na rin yung buto na itatanim natin dito sa isang araw para patubuin. Iraragdal natin mga ka-agri, ipapakita ko na lang rin mamaya. Lalagyan muna pala natin siya ng pagka nalagyan na natin ng Furadan, lalagyan muna natin siya ng sunog na ipa. Pakita mo nga, buddy. Eto mga ka-agri yung sunog na ipa. Dahil nga dun sa may trabaho ko mga ka-agri, yung nagda-dryer tayo, ito yung pinagsunugan, yung ipa na pinanggagatong natin doon, ito na nasunog. So kumuha na lang tayo doon, tapos ganito ang gagawin mga ka-agri. Kaya libre lang to. Tatabunan lang natin mga ka-agri itong butas. Ayan. Ganyan. Sa isang araw pa tayo magtatanim mga ka-agri, mababasa yan. Bali bababa siyang ganyan. Doon na lang natin ipapatong ngayon yung buto para hindi yung buto hindi nakadikit doon sa mismong diapuran mga ka-agri. Kasi pag nakadikit siya, pwedeng masunog yung buto. Ayan. So ganyan siya. Gaganyan din natin ng konti. Tsaka natin diyan ilalagay yung buto sa isang araw pagka nakatubo na yon, pagka meron ng nakasibol na konti. Ayan. Papakita ko mga ka-agri na lang sa susunod na video kung paano natin siya itatanim, ida-direct. So yun lang mga ka-agri, hanggang dito lang muna. Mamaya ipapakita ko muna sa inyo yung mga kung paano tayo magbabad. So ito na mga ka-agri. Abonohan na natin yung punla natin na 12 days. Ganyan. 12 days na yan mga ka-agri, ano. So sabi ko nga 12 days dapat nag-aabono na tayo. So tsaka para hindi manilaw at hindi tayo mabitin dyan sa paglaki ng punla natin kasi may target tayong petsa. Sana naman mga ka-agri ay may natututunan kayo sa mga vlog ko na ginagawa para may silbi naman yung pagbablog ko mga ka-agri. <clears throat> Ito yung iaabono natin mga ka-agri, Peters. Ayan. AICL ang gumawa. So eto mga ka-agri, uulitin ko na naman, itong 9 ay nitrogen, pampaberde, pampalaki ng dahon. So ito naman, itong 45, pampalaki ng puno, pampakapal ng ugat. Pag kumapal yung ugat, kakapal yung puno. <clears throat> Ay, kakapal yung puno, lalaki yung puno. Basta lumaki yung kumapal yung ugat niya, syempre dadami yung kakain, lalaki yung puno. Tapos itong 15 naman ay para sa siya yung magpapatigas ng punla natin. Yung parang patitibayin niya yung buto niya, ganun. Tapos ang 15 mga ka-agri, ang potassium kasi ay binubuhay niya yung mga micro, yung mga pataba niya na hindi pa nakukuha. Ito, bubuhayin nito.
Kasi nga, di ba mga ka-agri, halimbawa na lang sa pagpapabunga, ito talaga pampabunga ito mga ka-agri. Pero papansin ninyo, kapag nagpapabunga kayo kasi ubos na mga ka-agri yung sustansya sa lupa. Dahil nga matagal lang nakatanim yung halaman natin. So, pag in-applyan natin siya ng 15, yung mga natitira pa na nutrients na natutulog, ito, bubuhayin ngayon ng potassium. Ito, potassium na to. Kaya late na kung pag nagpapabunga na tayo, saka tayo naglalagay ng potassium. Yun ang dahilan para buhayin yung mga natutulog na nutrients sa lupa. So, ito na mga ka-agri. Ihahalo natin sa 15, 16 liters na tubig. Hindi muna natin lalagyan ng kwan mga ka-agri, ng calcium, ay ng calcium, ng humus dahil nga wala tayong humus na available ngayon mga ka-agri. Sana may humus to, pero dahil wala nga tayong humus, hindi na muna tayo maglalagay ng humus. <clears throat> Ayan, isang kutsara. Lalagyan natin yung 16 liters mga ka-agri ng apat na ganito. Ayan. Apat na kutsarang ganito. Madami mga ka-agri, yan, ganyan lang siya karami. Bali, ang ilalagay natin ay apat kasi 16 liters sa 4 na litro mga ka-agri, kailangan lagyan natin siya ng isang kutsarang ganito. Kutsara ng disposable cup lang to disposable spoon lang to mga ka-agri. Ayan, ganyan. Bali apat, lalagyan na lang natin muna siya ng apat. Inuulit ko mga ka-agri, dapat mas maganda ang bisa kapag ka may humus na kasama. So dahil nga kuwan mga ka-agri, yan, apat. So dahil nga wala tayong available na humus, hindi na muna natin lalagyan. So haluin natin mabuti mga ka-agri para yung abono kasi na yon, kailangan mo rin ng konting oras para malusaw. Kailangan talaga halong-halo siya. Kaya naman, hayaan lang haluin natin siya ng maayos. So ang isusunod ko naman dito mga ka-agri sa video na to ay yung kung paano tayo magbabad tungkol dun sa ginawa natin kanina na butas para dun natin ilalagay. Kung paano tayo magbabad ng punla, yung sili, ay yung ano tawag doon, yung pakwan. Yan, yan. Okay na yan mga ka-agri, ano, mablu-blue na siya. So yan, ididilig na natin siya ngayon.
Sana lang mga ka-agri may natututunan kayo. Tapos i-comment nyo naman mga ka-agri kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umaabot itong video natin. Ayan. Tapos, ayan, ganyan siya. Paandarin na muna natin ng konti. Ayan. Tapos ayan, may abono na yan. Ayan lang. Ang una mga ka-agri, hahapyawan lang muna natin siya para siguradong makargahan natin hanggang doon lahat. Hanggang lahat ng punla natin na yan. Para hindi siya magkukulang. Ayan, ganyan lang. Hapyawan lang muna natin. Sarado, ayan, ayan, ganyan mga ka-agri. So, hapyawan natin siyang ganyan. Sprayer lang mga ka-agri. Ang maganda sa sprayer kasi, malalagyan niya ng maayos yung dahon. Kasi ito mga ka-agri, foliar lang naman talaga to. So, sa dahon lang sana. Kaya lang, dahil nga pwede rin naman siyang idilig, sa dahon na, double action na. Sa dahon saka sa ugat na mga ka-agri para mabilis. Yan, ganyan ako mag-abono mga ka-agri. Kung gusto nyo gayahin, nasa inyo mga ka-agri. Kung gusto nyo gayahin yung method ko sa pag-abono. Baka naiinip kayo mga ka-agri, ika-cut ko muna to, tapos ipapakita ko na kaagad yung kung paano tayo magpunla naman, ay paano tayo magbabad ng punla nating pakwan. Ko naman sa inyo mga ka-agri kung paano tayo magbabad ng ito buto. Bali, ang gagawin natin mga ka-agri ay ragdoll method. Babalutin natin siya sa basang-basahan. Tapos patutubuin lang natin siya ng maliit. Saka natin ita-transfer dun sa may kuan, ida-direct sowing natin to mga ka-agri. So ganito ang proseso. Ayan. Ito mga ka-agri, 50 grams na Sweet Venus. Pag pumipili kayo ng variety mga ka-agri, itatiming nyo sa panahon kung anong panahon yung kung ano yung nasa panahon, yun yung variety na dapat nyo itanim. Halimbawa, magpapasko, bagong taon, ang gusto nila mga ka-agri yung bilog. Medyo mabilog pa kasi yun yung mabenta sa panahon na yun. Kaya ito yung variety na kailangan natin.
Yan. Kakarga tayo muna ng 5. Tapon pa. Saka pipili talaga kayo ng variety mga ka-agri na yung gusto ng mga buyer dyan sa lugar niyo. So ano yung gusto ng buyer dyan sa lugar niyo, yun yung itatanim niyo mga ka-agri. Buksan lang natin siya lahat yan. Bali 5. Yung 5 mga ka-agri ay pang mahigit kalahating ektarya na ang tataniman nito o kalahating ektarya. Pwede na. Hindi naman kayo mag-aalala na sosobra mga ka-agri kasi yun yung ititray natin na panguhulit. Yan. Paghalo-haluin natin mga ka-agri kasi isang batch lang naman to. Pare-pares ng ganito yung itong mga to. Date of test, best until ano tawag dito? Expiration date, pare-parehas mga ka-agri. Kaya pagsasama-samahin na lang natin yung 5. Hindi kasya. Yan. Ngayon, tutubigan natin siya mga ka-agri. Ganyan lang muna siya. Ito mga ka-agri, ibababad muna natin siya ng 5 minutes bago natin siya kulubin para medyo mabasa ng husto yung buto natin. Tansyahan na lang mga ka-agri. Hindi naman talaga inoorasan pero tansyahan na lang. Ito. Yan. So dyan lang muna siya mga ka-agri ng 5 minutes. Yan, ganyan siya mga ka-agri. Kailangan mababad siya ng ganyan. Babalikan natin yan mga ka-agri pag 5 minutes na. Kumukulay mga ka-agri, kumukulay blue. So itong natira, para naman ito na nasira. Kulang yung sa isang hektarya mga ka-agri, kailangan nyo ng ilan to, 5. Bali, 8 pakete to. Bali, kailangan nyo mga ka-agri ng 9 hanggang 10 pakete sa isang hektarya.
Kasi itong Sweet Venus mga ka-agri, hindi masyadong mahaba yung baging niya. Hindi katulad sa mga bilog na variety na malago talaga siya yung mga bilog. Ito mga ka-agri, hindi masyadong malago yan. <clears throat> Maliliit lang yung kanyang baging. So balikan natin na after 5 minutes mga ka-agri. Ayan, 5 minutes na mga ka-agri. Mahigit na yata. Pwede yung gagawin natin ganito. Ayan. Turuan ko kayo mga ka-agri. Ito yung pangbabalot natin. Hindi ito basa mga ka-agri. Hindi basa yung mga yan. Ito lang yung basa. Ito. Ibubuhos natin siya. Yung tubig nito, ibubuhos natin siya dito. Para hindi matapon yung buto. Hindi mahirap pulutin. Ayan. Saka may fungicide kasi itong kwan mga ka-agri. Treated with fungicide itong buto natin. So ayan mga ka-agri, wala na siyang ano tawag dito, yung tubig. Buhos lang natin lahat dito. Kasi sayang tong tubig niya mga ka-agri, may fungicide yan. So ayan mga ka-agri, drain na siya. Wala na siyang tubig. Gagawin natin mga ka-agri. Ito, basang-basahan to. Pinigaan ko ng husto ito mga ka-agri, pero basa siya. Ayan. Kahit nang pigaan natin, basa pa rin yan, di ba? Ayan. So dyan muna yan. Gawin natin, latag natin dito. Ito mga ka-agri, ang method na to, ragdoll method to. Ito yung tinatawag na ragdoll method. At paalala lang mga ka-agri, bibigyan ko kayo ng isang tip ulit. Kailangan mga ka-agri, pag nagbabad kayo ng buto sa bandang hapon. Para, halimbawa, katulad ngayon, 20 mga ka-agri, October 20.
Bukas ng gabi, isang araw na yon. Bali, isang araw siya. 40 ay 24 hours na siya. Tapos sa 21 ng umaga, itatanim nyo na siya. Bali, 36 hours lang siya mga ka-agri, hindi siya 48. Para ang timing nun mga ka-agri, ang dahilan kaya hapon nyo siya binababad, para yung 36 hours niya, yung pang 36 hours niya ay matatapat siya ng umaga, hindi siya tatapat ng gabi. Kasi pag umaga nyo binabad, gabi siya tutubo, yung pwede na siya ng gabi. So mahirap magtanim ng gabi mga ka-agri. Kaya binibigyan ko kayo ng tip para alam nyo rin sa pakwan mga ka-agri. Kaya yung mga hindi tumapos ng video, hindi alam yung diskarte mga ka-agri na sa gabi dapat magbabad. Yun ang dahilan. Ayan, ganyan lang siya mga ka-agri. Ayan. So etong nandito na natapon, ganyan lang. Hindi kayo mahirapan na magpulot mga ka-agri. Oh. Kasi pag tinapon nyo yun sa lupa, pupulot-pulutin nyo kasi may matatapon at may matatapon doon. Oh. Ayan, wala na. Wala na siya. Ganun lang mga ka-agri, hindi siya mahirap pulutin. So tapos, ikakalat natin siya ng mabuti. Ayan. Tignan nyo mabuti mga ka-agri ginagawa ko para hindi kayo nagkakamali sa pag-ragdoll method. Ayan. Para to sa mga hindi pa marunong magtanim ng pakwan. Yung mga nagtatanim ng gulay, na yung mga sanay sa gulay pero hindi pa alam yung pagtatanim ng pakwan. Ganito po yung proseso ng direct sowing. Ayan, igaganito natin yung dulo mga ka-agri. Oh. Ayan. Ayan. Tignan nyo mga ka-agri yung fungicide, oh. Kumukulay siya. Ayan, ganyan lang siya. Tapos ilulukot natin siya ng unti-unti. Bakit unti-unti mga ka-agri? Bakit hindi natin binibigla? Para na sa ganun, ayan. Yung mga yan, mapupunta siya rito. Hindi siya tumpok, hindi siya nakatumpok na kuan. Oh, tignan nyo. Magugulong din siya. Para pag ninatag natin, ganyan din siya. Ganyan din yung itsura niya. So, yun lang mga ka-agri, ganyan lang kasimple na magpunla.
Yan. Tapos ilulukot natin siyang ganyan. Yan. Tapos ito naman dito. Tapos, hindi pa yan tapos mga ka-agri. Ito, dahil basa ito, hihuhuli natin siya. Yan. Medyo basa siya. Dito sa kabila, hindi. Ang gagawin natin dyan mga ka-agri, una nating pambabalot to. Ito talaga hindi siya basa. Dalawang basahan to mga ka-agri na malilinis. Hindi siya madumi. Tapos ibabalot ulit natin siya. Yung eto basa mga ka-agri, eto hindi. Yan. Ang purpose nito mga ka-agri, bakit di ko binasa? Ito yung magko-control ng kwan dito, ng moisture niya. Ito yung magko-control. So matagal yung video ko mga ka-agri, medyo mahaba ito. Tapos ito naman basa mga ka-agri. So ito naman hindi. So yan, ganyan siya. Yan, kontrolado na siya mga ka-agri. Tapos babalutin natin siya ng plastic. Hihintayin na lang natin mga ka-agri na mag 36 hours siya at tatapat siya ng maga. Sa 21 na, 20 ngayon mga ka-agri. Sa 22 pala ng umaga mga ka-agri ay pwede na siyang
Oh, baby oh.
Tapos ilagay natin mga ka-agri sa plastic mulch. Ay, plastic mulch. Sa plastic. Yung hindi makakasingaw mga ka-agri yung init, yung hangin. Yung wala siyang hangin. Ayan o. May natira pang buto. Ayan mo na dyan. Yan, ganyan siya mga ka-agri. Ayan. Ganyan lang. Yan. Ang purpose naman ng plastic mga ka-agri para hindi matuyo yung basahan na nilagay natin. Para yung moisture mananatili siya doon sa may basahan na siyang para kahit hindi dinidiligan, tutubo yung buto. So ayun lang mga ka-agri, sana may natutunan kayo.